Mapagpalang araw sa inyo, mga kapatid sa pananampalataya. Samahan niyo kami sa ating pagninilay-nilay sa mga aral at turo ng salita ng Diyos.
Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo. Noong panahong iyon, sa paglalakad ni Jesus sa tabi ng lawa ng Galilea, nakita niya ang dalawang mangingisda, si Simon na tinatawag na Pedro at ang kapatid niyang si Andres. Sila'y naghahagis ng lambat. Sinabi niya sa kanila, "Sumunod kayo sa akin at gagawin ko kayong mamamalakaya ng mga tao." Noon di iniwan nila ang kanilang mga lambat at sumunod kay Jesus. Nagpatuloy siya ng paglakad at nakita rin niya ang magkapatid na Santiago at Juan, mga anak ni Zebedeo. Sila'y nasa bangka kasama ang kanilang ama at naghahayuma ng lambat. Tinawag din sila ni Jesus. Agad nilang iniwan ang bangka at ang kanilang ama at sumunod kay Jesus. Pagsasadiwa. Sumunod kayo sa akin at gagawin ko kayong mamamalakaya ng mga tao. Minsay may nagtanong, ano ang kaibahan ng disipulo sa apostol? Ayon sa Living Space, ang disipulo na mula sa wikang Latin ay nangangahulugang para matuto o isang tagasunod na tumatanggap ng mga aral ng guro at ginagawa itong paraan ng kanyang pamumuhay. Sa kabilang dako, ang apostol naman na mula sa wikang Griego ay nangangahulugang magsagawa ng misyon. Matapos sanayin ni Jesus ang 12 alagad, isinugo sila para mangaral, magpalayas ng mga demonyo, at magpagaling ng mga may sakit. Kasama sila ni Jesus sa pinakamahalagang panahon bago siya namatay at nang muli siyang mabuhay pagkaraan ng 3 araw. Bilang kanyang mga disipulo sa ngayon, may tungkulin tayong pagyamanin ng buong sigasig at kababaang loob ang lahat ng mga biyayang kaloob ng Diyos sa atin at gamitin ito sa paglilingkod sa Kanya at sa ating kapwa.
Maraming salamat, mga kapatid sa pananampalataya, sa inyong pagtangkilik. Samahan niyo kami muli sa mga susunod na araw. Ito po si Father Chris Robert Silian of the Society of St. Paul, All for the Gospel.